Shoutout tayo mga idol sa lahat na patuloy na sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Miss Miami Laurel, Marvin Maleveran, Ava Atinder, Luz Paul, Amadeo Flores, Gerald Anyovo, Badet thirty-two Taiwan, kay Jose Pacificador, Velasco Family at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mabuhay po kayo mga idol. Barangay Kalunasan, sa bukirin ng lugar na ito, nakatira ang angkan ng mga aswang na pinamumunuan nitong si Elizardo. Matagal nang naninirahan ang mga aswang na ito dito sa lugar. Mahigpit ang batas ni Elizardo. Ginagawa niya ito para panatilihin ang pagiging payapa at katahimikan ng kanilang angkan, pati na sa kanilang lugar. Iniiwasan din nila na makapamiktima ng mga tao sa patag, pati na sa mga nakatira sa bukirin. Napamahal na nila ang lugar dito sa bukid ng Kalunasan at ayaw na nilang lumipat pa ng lugar. Kaya sa ginawa ni Elizardo, may naging kaibigan ito sa patag na mga antinggero at mga albularyo. At isa sa mga ito ay itong si Manolo. Naging kaibigan niya ito at napapangasawa pa ang isa sa kanyang mga anak. Nirerespeto nila dahil sa pagiging mabait nito sa kanila. Hindi rin pinilit ni Elizardo na salinan ito sa pagiging aswang. Kasama nila itong namumuhay doon sa kanilang lugar. Maglimang buwan na simula nang makapag-asawa ito at tumira kasama ng mga aswang.
Ang bahay nitong si Manolo, katabi lamang ito ng bahay nila ni Elizardo. Ang lugar ng mga aswang sa bukirin na yon. Mistula itong isang maliit na village. Magkatabi-tabi lamang ang kanilang mga bahay habang napapalibutan ito ng mahahabang mga bakod na gawa sa kahoy. May mga tanim silang maisan, sagingan, at ilang gulay at prutas sa paligid. May alaga din silang mga hayop tulad ng baka, kambing, kabayo, aso, manok, at bibi. Kaya wala silang problema sa pagkain. Sampung pamilya ang nakatira sa bukid na ito. Mga pinsan at kapatid ni Elizardo ang kasama niyang naninirahan doon sa lugar. Nasa mahigit naman sa apat na pung mga aswang ang bilang nila. Sa kanilang angkan, may mga natatanging mandirigma ang mga ito. Mga aswang na biniyayaan ng karunungan at kaalaman sa mga orasyon. Kabilang na sa mga ito, itong si Elizardo. Nagsasanay ang mga ito bilang pangontra nila kung sakaling magkagipitan at kailangan na nilang lumaban dahil hindi lang ang kanilang angkan ang mga aswang sa lugar na yon. May mga aswang din ang mga naninirahan sa kabilang mga bukirin. May mga engkanto din, lamang lupa at mga masasamang espiritu na naninirahan sa kagubatan. May ilang antinggero din at mga albularyo na gusto silang subukan. Pero sa mga nagdaang mga taon, tahimik lamang ang kanilang buhay at wala silang nagiging kalaban. Pero sa patag, sa mga kabahayan ng Sitio Dakit, biglang nagkagulo ang mga taong nakatira dito. Nagwawala ang mga kalalakihan at inatake ng mga ito ang mga babae at bata doon sa lugar. Pinatay ng mga ito ang bawat makitang babae doon sa kanilang sityo, pati na rin mga bata. May ilan naman sa mga nakatira doon ang nakatakas at tuluyang nakalayo.
Nang malaman ito ng kapitan sa patag, agad na pinuntahan ang lugar kasama ang mga tanod na may dalang mga baril. Palaisipan sa kanila kung bakit biglang nagkaganito ang mga kalalakihan doon sa lugar. Ang nasa isip nila, baka sinaniban ang mga ito ng mga masasamang espiritu. Pagdating nila sa lugar, agad nilang napansin ang mga nakaharang na mga kahoy sa palibot ng mga kabahayan. Sinipat-sipat ng kapitan ang buong lugar. Nang makita nito ang iilan sa mga kalalakihan, tinawag niya ang mga ito at sinubukang kausapin. Sinabi ng kapitan na huminahon lang muna ang mga ito. Ang tanging gusto nila, makausap ang mga ito. Pero nakita nilang nakatitig lamang ang mga ito sa kanila. At halata agad ang pagbabago ng kanilang mga hitsura. Nagiging mapula ang mga mata at humaba ang mga kuko ng mga ito. Tinawag uli ito ng kapitan. Pero nakatitig lamang ang mga ito at walang reaksyon. Ilang sandali pa, may lumabas galing doon sa mga kabahayan at papunta sa kanila. Nang makalapit na ang mga ito, kita na din nila ang mga matatalas nitong mga ngipin. Kinakabahan na ang kapitan at inutusan na ang mga kasamang mga tanod na ihanda na ang kanilang mga baril. Pero sa isang iglap, biglang umigpaw ang isang lalaki galing sa loob ng nakaharang na mga kahoy at bumagsak ito sa harapan ng kapitan. Sabi nito sa kanila, "Umalis na kayo dito sa aming lugar kung ayaw niyong mamatay." Sobrang nakakatakot ang hitsura nito at hindi na din nila makilala ang mga ito dahil pansin nilang pare-pareho na ang kanilang mga hitsura. Sa takot ng isang tanod, biglang binaril nito ang nasa harap ng kapitan. Pero singbilis ng kidlat na tumalon ito pabalik sa loob.
At ilang sandali pa, nakita nila ang iba pang mga kalalakihan galing sa mga kabayan na mabilis na tumatakbo papunta sa kanila. At ang kanilang ikinatatakot ay ang ibang mga kalalakihan na tumatalon-talon sa mga puno ng kahoy. Napasigaw na ang ilan sa mga tanod. Mga halimaw ang mga yan, Kapitan. Wala nang busis pa na lumabas sa bibig ng kapitan. Bigla na lang itong tumakbo papalayo doon sa lugar. Kaya pati ang mga tanod, nagsitakbuhan na din ang mga ito palayo. Nang mabalitaan nitong si Manolo ang mga nangyayari sa Sitio Dakit, sobra itong nag-alala at agad na nagpaalam ito kay Elizardo na bumaba muna ng patag dahil isa ang kanyang pamilya ang nakatira sa Sitio Dakit. Ayon kasi sa mga balibalita, biglang nagwawala ang mga kalalakihan doon at pinatay ang lahat ng mga makikitang babae at mga bata. Baka kung ano na ang nangyayari sa kanyang mga kapatid at mga magulang. Isang albularyo ang ama nitong si Manolo. Kaya natitiyak niyang hindi ito kayang pasukan o saniban ng mga irito. Nang magpaalam na itong si Manolo, sabi ni Elizardo, "Mag-iingat ka sa patag, Manolo, dahil ayon sa aking nakuhang balita, hindi mga basta-bastang espiritu ang gumagambala at sumanib sa mga katawan ng mga kalalakihan doon sa Sitio Dakit. Kakaiba ang mga ito at galing pa sa kabilang mundo." Pinasama ni Elizardo ang isa sa kanyang kanang kamay na si Tommy. Kailangan na may kasama itong si Manolo para makatulong nito kung kinakailangan. Pababa na sila ng patag, sakay ng kabayo. Dumiretso ang mga ito sa Sitio Dakit, pero palabas pa lamang sila ng kakahuyan. May mga nakikita silang mga tanod ang nandoon.
May dalang mga baril ang mga ito. Mga tauhan ito ng kapitan. At sinuyod nila ang paligid ng gubat para tingnan kung may mga nakaligtas pa ba. Ang ilan sa mga ito ay kilala din nitong si Manolo. Kaya agad nagtatanong ito. Sagot ng isang tanod, nasa barangay na ang iyong ina at kapatid mong babae, Manolo. Pero ang ama mo at ang kapatid na lalaki, nanatili ang mga ito sa loob ng Sitio Dakit. At marahil, isa na din ito sa mga halimaw na nandoon. Napanting ang tinga ni Manolo sa kanyang narinig. Hindi halimaw ang aking kapatid at ama. At mabilis nang pinatakbong muli ang kabayo nito papunta sa Sitio Dakit. Sigaw pa nung isang tanod. Hindi pwedeng pumunta kayo sa Sitio Dakit. Delikado. Baka mapahamak lamang kayo. Ang babala ng mga tanod, pero walang pakialam si Manolo. Kailangan niyang makita at makausap ang kanyang ama at kapatid. Nakahanda na din itong si Tommy. Bukod sa matatalas na ngipin at matutulis na kuko, hawak din nito ang isang patalim na paarko na tinatawag sa Bisaya na sanggot. Sobra itong matalas at hindi ito basta-basta nagawa lamang sa bakal dahil gawa ito sa bulalakaw. Makalipas ang ilang minuto nang makalapit na sila doon sa Sitio Dakit, agad na nakita nila ang mga nakaharang na mga kahoy sa paligid ng kabahayan. Kaya sinipat-sipat nila ang kaloob-looban. Wala silang nakitang anumang tao ang nasa loob. Kaya umakyat na sila sa mga nakabarikada na mga kahoy. Pero biglang sumulpot ang apat na kalalakihan galing doon sa kabahayan. Mabilis na tumakbo ang mga ito papunta sa kanila.
Gulat na gulat sina Manolo at Tommy dahil pare-pareho lamang ang mga hitsura ng mga ito. Kaya tumalon sila pabalik. At ilang saglit, bumagsak sa kanilang harapan ang apat na kalalakihan. Nagulat ang dalawa dahil sobrang bilis naman ng mga ito. Nakilala ni Manolo ang isa sa apat dahil pamilyar sa kanya ang suot nitong damit. Puldo, ikaw ba yan? Ito ang kanyang pinsan. Pero biglang umigpaw ang mga ito at umatake na sa kanila habang rinig nila ang angil ng mga ito. Kakaiba ang angil ng mga ito sa mga aswang. Kung ang mga aswang ay angil na parang sa pusa, ang mga ito ay parang sa ahas. Ikinarga agad ni Manolo ang taglay na agimat at hinugot na ang mahabang nakasukbit na itak. Muntik na silang tamaan ng mga kalmot ng mga ito at ang isa sa kanila may hawak pang tubo. Inihampas ito sa kanilang dalawa. Napatalon paatras itong si Tommy habang si Manolo napagulong ito para makailag sa mga ginawang pag-atake ng apat na nilalang.